Medyo malaki pa yung tubig guys, no? Pero maya-maya medyo bababa na to guys. So, tayo pumunta doon, mangisda tayo guys, no? Kuha tayo ng kani o yung crab guys, no? Hindi pa talaga ng tubig guys. Yun guys, oh. Yun dito guys, oh. Maliit lang. Hindi ganun kalakihan. Yun, oh. Sayang. Lumangoy na. May medyo maliit-liit doon guys, oh. Hindi ko tinamaan guys. Sayang. Ano, laki guys, oh. Sayang guys eh. Kaso sobrang lalim guys. Tinamaan. <laughs> Kasi kaya mga malalaki dito, no? Mga malalaki dito dati eh. Nawala bigla eh. Nakuha na siguro yun. Baka nahuli na yun guys, no? Yung mga malalaki dito guys. Dami malalaki dito guys. Dati. Kita nyo na panaan na panak. Dito galing yun eh. Malalaki. Wala na eh. Wala na talaga. Ito na tayo. Let's check. Kamirong lambay dito. Ay, oh, lambay dito guys. Diba tayo guys? Tayo natin mag-check. Ito guys, oh. Lambay guys. Kamay pero pwede na. Sulong laban. Ah, waigo. Tara to. Mahal naman dito guys. Guys, oh, medyo malaki-laki ito pati guys, oh. Yun, oh.
<laughs> Ito isa. Kahit ganyan kaliit, isa pa rin yan. Di ba? Here you go, guys. Ayun. Kaya natin maghanap doon ng mga kani, guys, no? Yung lambay, guys, no? Kawag lambay, guys. So, ngayong oras ngayon is hindi pa paano ngayon, no? Pataas yung tubig, pababa pa yung tubig ngayon, no? So, medyo ano ngayon, guys, no? Medyo lubog dito banda, guys, no? Hindi natin sure kung marami ba tayong makakuha ba tayo ngayon, guys, no? Kasi ano yung tubig eh, medyo colored. So, pa-check pa rin natin. Baka makakuha tayo, no? Ito. Kasi dito banda may mga bato-bato dito banda eh. Yan banda, oh. So, ito natin check dyan. Tapos may dala akong pana. Pana ko na DIY ko na pana, guys, no? So, <sighs> ito natin ito ngayon, no? So ngayon, ang tubig dito, parang akyat na yung tubig dito ngayon. Hello, Kanichang. Lakad tayo ngayon dito. Tingnan natin, no? Kung makakahuli tayo ngayon dito, no? Kasi malaking tubig doon banda, guys, eh. Pero dito banda, guys, hindi masyadong malaki tubig, guys. Kasi dito banda, ano eh. Doon banda, guys, tubig ilog yun doon. Dito na banda, mix na to. So, tubig dagat na to dito banda. Maya pa naman naakyat yung tubig, guys, no? Dito banda, malalaman naman natin pag akyat. Pero pag akyat, oh, mga 12 na. Ngayon, 10 PM na, guys, no? So, meron pa tayong dalawang oras bago tayo makapag ano, guys, no? So, let's go, guys. I hope mag-enjoy kayo sa panonood itong video natin, no? Parang paakyat ng tubig, guys, no? O siguro ano lang, yung ano lang ng dagat, guys, no? Yung ano ng dagat, ano ng tubig ng ilog, guys, no? Naka yan lang yung ano, guys. Kaya nagkaganito siguro. Mga tiyo na guys.
Malalim na siya. Malalim yung tubig dito. Here you go guys. Tama tayo ng isa guys. <laughs> Ooh, the heck, thank you. You go. Tama tayo ng isa guys oh. Laki nito guys ah. Yun oh. <laughs> Supalpal. Yun oh. Yun oh. Supalpal choy. Choy. Yosho. Yun oh. Supalpal. Ha. Supalpal guys. Di ko na ano nung pana guys kasi guys, di ko na videoan yung pagpana kasi pinatay ko kasi yung ano eh. Hindi kasi patayin yung tawag nito, yung ilaw, kasi kung hindi mo patayin kasi yung ilaw, bilis nila mag ano, umalis. Bilis nila mag ano ba, maka-skip agad. Buti nga to eh, ano eh, hindi agad siya umalis eh. Nag-steady pa siya ng ilang seconds doon sa na ano niya. <laughs> Siguro nabangga siguro sa may mga tawag nito, may mga bato. Kaya yun, tinamaan. Supalpal guys, laki guys. Uy, thank you. Wala na pala itong ngipin guys, oh. Ibig sabihin matanda na talaga ito guys, no? <laughs> So, pasok natin to dito, no? Laki guys. Pasok natin to dito. Yun, oh. <laughs> Saan kaya, no? Sobrang laki. Yan kamay ko guys. Yun yun. <laughs> You know. Let's go, may panghalo na tayo. Pang umagahan. Yun. Laki talaga niya guys, oh. Pasok natin to, baka makaalis pa. Ayun. Ano ito banda? May malalim kasi. Yan na naman tayo guys. Yun guys, oh. Laki guys, oh.
Yun, oh. <laughs> Kuha na naman tayo, guys. Yun, oh. Let's go. Laki, guys, ah. Dito na naman tayo, guys. Hindi na tayo maseryuhan nito, guys. Yun, oh, dalawa na, guys. Thank you. Thank you. Thank you so much. Yun. Dalawa na uli natin, guys. May mga ganito pala dito, no? Oh. Biglang nawala. There you go, guys. Tingnan natin kuha, guys. Okay, guys, no? Dalawa to, guys. Ito yung una ko nakuha. Ito yung pangalawa. <laughs> Tapos mga malalaki, guys, no? Yun, oh. Kuha ng ating pana. Nice one. Laki, di ba? Laki yan, guys. Malaki yan, guys. Yung kamay ko. Ito, magkasing parehas lang ng kamay ko. Laki pa kaunti. What a big fish, guys. Nice one. Dali na natin yan, oh.